Hi guys, good morning. Share ko lang po sa inyo guys, mabisang paraan para sa pagpatay ng lamok o pagtaboy ng lamok guys. Ang kailangan lang natin guys, dalawang tansan, sanga ng kahoy, tsaka isang bato. So ang gagawin natin guys, itong isang tansan, lalagyan natin ng asin. Yan. Yung pangalawang tansan naman guys, lalagyan natin ng alak o ng gin. Yan. So bali ang mangyayari dyan guys, itong asin, mapagkakamala ng lamok na asukal. So kakainin niya yan. So ang mangyayari, mauuhaw siya. Ayan, pagka siya nauhaw, iinom siya dito na akala naman ay tubig, yung pala ay gin. So malalasing siya guys. So pagka siya nalasing, mapapatid siya dito sa kahoy na ginawa natin. Pagka siya napatid, pupukpok yung ulo niya dito sa may bato. Kaya mamamatay siya. Kaya ayun lang po guys, share ko lang po sa inyo. Salamat!
Apa cerita?